I didn't come here to party.
So welcome sa RodTV. At itong video na to ay late ko na siya ginawa, pero gusto ko lang i-celebrate sa video na ito yung 100 subscribers ko. Siguro sa ibang YouTuber, lagpas na sila 100, pero kasi gusto ko lang i-celebrate dahil yung 100 na yun, marami na rin yung kasi di na rin mabibilang gamit yung daliri. Gusto ko lang mag-thank you dahil may mga nag-subscribe na 100 sa channel ko. Dahil yun lang yung kinahiligan mong bagay, nakikita mo rin na may mga taong uma-agree, may mga taong nagkakagusto. At mas masaya kasi gumawa ng mga videos. Ewan ko kung trip rin ng iba, pero kung pareho tayo ng trip, edi maganda na trip mo mag-video-video. Gusto ko lang mag-share ng mga na-experience ko ngayon sa YouTube. Bilang isang sobrang liit na YouTuber, yung masasabi ko lang ay kung isa kang YouTuber na nagsisimula pa lang, hindi mo maging natural ka lang, mag-relax ka lang, hindi mo kailangan magkaroon ng mga gantong bagay, hindi mo kailangan ipakita yung sarili mo na mas mukha kang mayaman, mas mukha kang may gamit na ganito. Kasi mas maganda pa rin kung yung mga content mo, yung mga videos mo ay pinaghirapan mo, yung linagyan mo talaga ng effort. Kasi may mga napapansin ako na pinipilit nila yung sarili nila para mas maging mukhang cool, yung magsusuot ka ng damit mo na napakaganda tuwing videos mo. Hindi naman kailangan yun eh. Kailangan mo lang mag-natural ka, ipakita mo yung message mo sa videos mo, magpa-entertain ka, o kaya magpa-inspire ka ng ibang tao. Yun kasi yung mahalaga dun. At kasi, yun, gusto ko lang mag-share ng mga saloobin ko sa pagiging isang YouTuber ko sa loob ng magdadalawang buwan na. At ayun, masaya siya. At saka, gusto ko lang i-share na okay lang kahit hindi ganun kaganda yung mga camera mo, yung editor mo, yung ilaw mo. Kasi nakikita sa yung potential na kung sakali na pagdaan ng mga ilang taon, ilang buwan, lumaki yung YouTube channel mo, makikita pa rin sa'yo yung pagiging natural mo simula una hanggang huli. Kasi ako, ang gamit ko lang, unang-una, cellphone lang. Yun lang yung cellphone ko. Itong ginagamit ko pang video, cellphone lang to. At saka, sa editor ko, wala akong editor na pang professional editor katulad ng Sony Vegas, ng Final Cut Pro, Adobe Premiere, yung mga professional editor. Di mo naman kailangan yan eh. Kasi kung talagang ano ka, may passion ka sa paggagawa mo, gagawa mo ng paraan yan kahit yung mga editor mo ay basic editing software lang, kaya mga pang-basic lang siya.
At sa lightning kasi, ang gamit ko lang araw. Ngayon, itong video ko lagi dito sa pwesto na to, bintana namin na ginagamit ko siya yung sinag ng araw, yung liwanag, yun yung ginagawa kong lightning. Hindi ako wala akong ring light yung ginagamit na para mas malinaw yung subject o mas malinaw yung itsura nila kapag nagvi-video sila. Wala ako nun. At yun lang, gusto ko lang mag-share ng mga na-experience ko kaya dahil may mga tao na nagugustuhan yung ginagawa ko. Ayun, sana kung sakali, sana lumaki pa yung channel ko para makapagpa-inspire, kung na-inspire kayo, kung natutuwa kayo, para makapagpasaya pa. At saka gusto ko rin tumulong sa mga nagsisimula pa lang na YouTuber na mas mag-grow yung channel nila dahil maraming mga tao ngayon o kaya mga kabataan, maraming mga kabataan na may talent sa pagbibideo nila. Maganda yung pagsasalita nila ng English. Ako nga, ewan ko kung bakit gano'n na napapanood ko sa ibang YouTuber, ang galing nila mag-English, pero pag ako na nagpo-pronounce, parang ang pangit, no? Parang linalamon mo yung salita mo eh. So, ayun. Masaya siya kung hilig mo yung pagbibideo. Siguro try mo mag-vlog, try mo magsimula ng YouTube at tignan natin kung magigain yung mga subscriber mo kasi nakikita kasi karamihan sa mga naging OG na o kaya naging sikat na ng mga YouTuber ay dahil video lang sila ng video, upload ng upload hanggang unti-unti may mga nakakapansin ng videos nila. And ganun lang gawin nyo kung pasimula pa lang kayo. Gawa lang kayo ng videos nyo. Huwag nyo munang isipin yung subscribers kasi darating naman yan paunti-unti. Paunti-unti lang. Hindi ko sinabi na pag post nyo agad ng mga 5 to 10 lagpas 100 na agad. Hindi, mahirap. Basta gawin nyo lang, mag-focus lang kayo kung ano yung content na ginagawa mo. At wag mong ipakita sa kanila na parang nag-iinarte ka kasi may mga viewers na tumitingin ng personality ng mga nagtaong nagvi-video sa sarili nila. Kaya yun lang. Salamat ulit sa 100 subscribers. Sana patuloy nyo suportahan at ako, yung mga videos ko, linalagyan ko naman siya ng aral sa huli. Para at least may message yung video ko. May ibig sabihin, may punto, kumbaga. At yun lang, shoutouts na rin ako dahil dami na nagpapa-shoutouts.
Shoutouts kay FFBBB. Hindi ko siya kilala pero nagulat ako kasi sabi niya, Sobrang supporters niya daw ako, sobrang fan niya daw ako na unang pa lang daw, pinapanood niya daw mga videos ko, tsaka the best daw ako. Kaya kung sino ka man, ayaw niya ipakilala kasi kung sino siya eh. Di ko alam kung sino siya para mapasalamatan ko talaga. Salamat sa'yo kung sino ka man. Salamat sa time na binibigay mo para manood sa mga videos ko. Eh, gawin mo lang yan hanggang makagawa pa ako ng iba pang mga videos. Shout out kay John Lloyd Paule. Tropa ko to nung mga kababata ko sa Dasma. Pinapabati niya yung tropang Revelation. Binabati ko si MJ, si Kleng, si Rain, si Aga, si Kokix, si Jeff, si Artel, Christian, si Kenneth, si Clyde. Yan yung mga tropa ko dati na nakakalaro ko yan dati. Lagi ko ang kalaruin tuwing hapon naglalaro kami. Mga pre, kung napapanood nyo to, kamusta na kayo dyan? Namimiss ko yung laro natin dati nung nagsasoccer-soccer pa tayo doon sa kalsada natin. Tapos yung bola pumapasok sa bahay ng mga kapitbahay natin. Ang saya lang nun. Tapos, yun, kung basketball, basketball at yun, namiss ko rin kayo. Ingat kayo dyan mga pre. Sana susunod makadala ulit ako dyan sa Revelation. Shout out kay Nor. Siya si Michael Angas. At shout out sa'yo, classmate ko yan ng grade 9 ako. Shout out kay Nico. Ginamit niya yung YouTube channel ng ate niya. Shout out sa'yo. Baka gusto niyo magpa-shoutouts, i-comment nyo na lang para susunod na video ko. Gagawa na lang ako sa bandang dulo ng mga shoutouts ng mga gusto magpa-shoutouts. At baka la trip nyo kasi magpa-shoutouts. Kaya shoutouts ko na lang kayo susunod ko mga videos. And yun lang. Mag-subscribe kayo sa channel ko. I-click nyo lang yung subscribe button. Yan, click nyo lang yan. And yun lang. Salamat. Kita-kita na lang ulit tayo sa susunod kong videos. Peace.
Welcome to my house. Play that music too loud. Show me what you do now. We don't have to go out.